Pumalo na sa 66 ang bilang ng patay sa pananalasa ng Bagyong Tino base sa pinakahuling datos ng NDRRMC. 10 ang sugatan habang 26 pa ang nawawala. Para alamin ang update sa pinsala ng Bagyong Tino, kasama natin si Office of Civil Defense Spokesperson Junie Castillo. Magandang tanghali po sa inyo, Sir Junie.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali sa ating mga tagapanood.
For verification pa po, gaano karami pa ang bini-verify or ito, so far ito na po yung final natin na count?
Cheryl, hindi pa natin masabi kung ito yung final numbers, no?
Sorry po.
But then again, as we always say, itong 66 na reported deaths natin, no, these are for validation noong ating management of the dead and missing cluster. Ibig sabihin kasi nun, yung mga kailangang datos, no, like we have the police report, yung mga death certificates, kaya this is undergoing that validation. Plus, yung pagbe-verify din ito, no, if these are really all of these itong mga kababayan natin, no, na nasawi ay talagang may kinalaman, direktang kinalaman dun sa epekto nga ng bagyong Tino. So these are for validation.
Okay, dito po sa 66, abay 49 po ay mula sa Cebu, Sir Junie.
Tama, Cheryl. Ito yung mga karamihan dito ay mga dahil sa flooding, no, kumbaga nalunod or naanod dun sa flooding, at saka yung meron ding ilan po, no, like merong nabagsakan ng puno and falling debris, pero karamihan po talaga ay sa iba't ibang munisipyo po, no, not just in Cebu City but in different municipalities po sa Cebu Province. Ang isang pinakamarami po na nai-report ay yung sa Compostela, sa probinsya pa rin ng Cebu, no? Ang number po ay 15 po ang nanggaling sa munisipyong iyon.
Pinakagrabe po, puntahan ko lamang po yung Cebu, ano, Sir Junie. Ito yung talagang grabeng nakita natin sa social media, yung grabeng bahang tinamo nila. At mukhang hindi nila ine-expect o inasahan na ganito katindi ang tama sa kanila ng Bagyong Tino. Ano ho ang nakukuha niyong mga reports? Bakit nga ba ganito kalawak ang pinsalang idinulot ng Bagyong Tino sa Cebu Province?
Tama, Cheryl, no? Some of these areas ay hindi pa nakaranas na magbahain sila, no? Like we're looking at itong nakikita nating image, no, kung saan napatong-patong yung mga kotse, no? Ito ay hindi pa ito nakaranas na nung pagbaha, no, kahit may bagyo. So this is one of area that we're looking at, no, na yung mga dating hindi naman binabaha ay binabaha na ngayon dahil sa tindi lakas ng ulan. Plus, syempre, itong areas na to are also coastal areas, no? Merong Merong ilog, merong dagat, and then lakas ng buhos ng ulan. So ganun yung nangyari, no? Usually may mga areas din tayo dito na dahil hindi naman binabaha, no, even if kasama sila dun sa listahan ng mga rain-induced landslide and flooding prone areas, eh dahil nga po hindi naman nakasanayang lumikas dahil unang-una hindi binabaha, yung iba naman po nakikita natin no, mataas naman yung mga bahay nila. So hindi sila kasama dun sa mga sumasama dun sa mga preemptive evacuation, that is one, no. Plus syempre yung bigat din talaga, no, nung ulan dahil nga naka-red rainfall warning, so mahigit 200 millimeters yung bagsak ng ulan. Plus syempre isang tinitingnan pa natin pag nagkasabay ito ng high tide, so mas tumataas talaga yung level ng tubig.
Pero meron pong mga high-end subdivisions also and then mismo sa mga cities talaga pong nakaranas sila ng baha. Ano po ang report dito? Ano daw ho kaya ang nakitang dahilan?
That's right, Cheryl, no? Itong nakita natin na subdivision, no? Ito yung katabi ng ilog at saka yung ilog naman din ay sa dagat, ano? Tapos yung isang, nung umapaw po yung ilog, bumigay rin po yung retaining wall ng subdivision, kaya ang bilis po ng pinasok nung tubig, no? In fact, ang sabi ng mga residente is just in a couple of minutes ay tumaas na talaga yung tubig sa kanila, and then umabot nga halos na ma-covered na po yung unang palapag, no? So kaya nakita natin sa mga images that umakyat sila dun sa mga bubungan, yung iba sa second floor na, and then yung iba dun sa bubungan ng second story residential houses nila.
Sa mga probinsyang tinahak dinaanan po nitong si Bagyong Tino, masasabi ba natin, Sir Junie, na Cebu yung pinaka naapektuhan or yung mga kung saan din pa rin naglandfall itong si Bagyong Tino?
Kung datos ang pagtitingnan natin, Cheryl, no, especially in terms of casualties at saka yung affected population, yung tinitingnan pa din natin na mataas ay itong sa Cebu, ano, sa Central Visayas, and then kasunod po niyan itong tatlong rehiyon din po, ano, mataas din yung apektado dito sa Negros Island region, kung saan meron ding naiulat doon, ano, na 7 ang for validation, no, na nasawi, and then yun yung meron pa tayong 13 na missing na mga dahil na rin sa flooding, no. So that's one NIR. And then in terms of affected population also, in terms doon sa hangin at saka sa ulan, kasama din po dyan na apektado yung Region 6, no, yung Western Visayas, ganun din yung Region 8, itong kung saan unang naglandfall, no, ang bagyong Tino.
May mga lugar pa po ba kayong nakukuhang report na hanggang ngayon ay lubog po sa baha?
So far as of this morning, no, itong merong walo na sinabing still flooded, no, pero syempre as of now, hindi tayo sigurado kung ito ay humupa na rin, no? Pero mostly yung mga naiulat na binaha kahapon at sa kanong isang araw ay humupa, no, po ito, kabilang na itong mga dito sa Cebu.
Gaano po karaming pamilya, individuals ang naapektuhan ng bagyong Tino at nananatili pa rin po sa evacuation centers?
Yung apektado po natin na, Cheryl, ito ay umaabot ng 707,000 nating mga kababayan yung nai-report na apektado. Pero yung nasa loob natin ng evacuation center, ito ay umaabot sa 349,000 na evacuated, no, inside the evacuation center. Umaabot sa halos 4,000 na evacuation centers in those areas that we've mentioned, no, itong ating mga kababayan kung saan ang nag-aasikaso po ay yung mga camp coordination and camp management cluster natin.
May initial assessment na po ba kung gaano kalawak ang pinsalang idinulot po nitong bagyong Tino sa bansa?
Kung pinsala sa infrastructure and agriculture, no, and to property, Cheryl, wala pa tayo nung kabuuang datos na yon dahil in some of the areas, meron ng mga nauna, pero itong like especially itong Mimaropa at saka NIR, well, yung magpapababa pa lang tayo ng mga rapid damage and needs assessment teams kung saan ito yung titingin po nung kabuuang lawak nung damage, especially to infrastructure, no, kasi what we're getting now are just the reports of the population, no, in terms of displacement at saka yung mga casualties nga natin. So hopefully starting today and then the succeeding days, no, kung saan wala na ang epekto po nung bagyo ay pwede na nating makuha ang mga datos na ito.
Kumusta po yung pakikipag-ugnayan nyo sa regional offices at local government units para sa relief, rescue at clearing operations? At may mga reported pa po bang areas na isolated pa rin?
In terms of isolated areas, no, in terms of communication, kasi may mga areas pa rin tayo na down yung mga communication lines, pero yung ating emergency telecommunications cluster, which is led by DICT and then the local governments also, ay ito na po yung kumbaga nag-augment na, no, kung ano yung mga kailanganin dun sa komunikasyon. In terms of our coordination naman dun sa mga local government units natin, from the national level, no, kasama naman natin ang DILG sa NDRRMC. So sila yung magdirektang coordination nun. And then yung sa Office of Civil Defense naman, yung aming mga regional offices, no, sa iba't ibang rehiyon, ang direkta pong kumakausap din dun sa mga provincial DRRM offices natin. Like right now, Cheryl, no, mula kaninang umaga, ang pinag-uusapan na dapat makarating sa ating mga local government units at lalo na sa ating general public, no, ay yung paghahanda rin natin dito sa susunod na bagyo.
Ang sinasabi kasi, Cheryl, ng PAGASA, mas magiging malakas ito kumpara dito sa bagyong Tino.
Yeah.
And we only have 3 days to prepare for that. Like bukas, Huwebes, Biyernes, and then kahit yung Sabado, I expected na daw po na may mga mararanasan ng mga pag-ulan, no? And even yung mga initial na tropical cyclone wind signal. So yun po talaga, closely coordinating tayo with our local DRRM councils and LGUs, no, para naman dito sa paghahanda dito sa susunod na bagyong darating.
At ano na nga po ang ginagawa nilang paghahanda? Kasi this time, ang nakikita, no, Sir Junie, na tutumbukin kung hindi magbabago ng direksyon at kung hindi ito lilihis, ay ang nasa northern section po yata ng Luzon.
Tama, Cheryl, northern section ng Luzon and Central Luzon, ano? Kaya lang, again, ang sinasabi natin dito, mas malawak, sabi ng PAGASA, if Tino is 600 kilometers ang diameter ng bagyo, meaning yung outer rain bands na malakas din ang hangin at ulan, ito naman pong bagyong Uwan, ito daw po ay 900 kilometers ang lawak niya. So ibig sabihin, hindi lang itong mga nasa Luzon ang dapat maghanda, no? Ang tinitingnan natin dito, dapat malaman na natin at starting tomorrow and then sa susunod na mga araw, no, saan, kailan at gaano kalakas yung hangin at saka yung ulan na tatama sa bawat lugar. So yun po talaga ang dapat nating malaman, lalo yung ating mga communities and LGUs, no? Kailangan malaman nila, makita dun sa listahan, kasama ba sila doon, kailan tatama ito sa kanila at gaano kalakas, para po kung kailangan ay talagang lumikas, no? Ang lagi natin kanina at saka pinag-uusapan, Cheryl, no? The meeting was led by SND Attorney Gilberto Teodoro sa NDRRMC, no? Na ang pag-uusapan talaga dapat ay yung saan, kailan at gaano kalakas, at hindi natin dapat gamitin yung historical na basis, no? Kasi merong mga lugar na hindi naman po binabaha, so hindi po lumilikas, pero ngayon binabaha na po. So wag pong gagamitin na basehan yung nakaraan, ano, kung hindi kayo binaha noon, pero pag sinabi ngayon kasama kayo sa listahan ng mga barangay na iyon, nararapat po talaga na sumunod tayo at lumikas tayo.
Dahil nga ang sinasabi po ng PAGASA, ito ay bago maglandfall. Kung magla-landfall man, ay super typhoon ang aabutin na strength. Parang doon po sa inyong sinabi kanina, tumama, kung kahit na hindi ito tumama sa lawak ng bagyong Uwan, ay mahahagip at mahahagip ang bahagi ng Luzon and possibly Visayas also.
Tama, Cheryl, no? Kasi yung sinasabi nating landfall, no, yun na yung mata ng bagyo. Eh kung 900 kilometers ang diameter nito, ibig sabihin, bago pa tumama yung bagyo na yun, yung mata ng bagyo at kung saan man yung tatama, meron pa tayong kalahati, no, na nauna na 450 kilometers na nauna na yun. So tatamaan na tayo ng hangin ng bagyo of the outer rain bands. Kaya dapat po talaga bantayan natin yun, no, kung kasama tayo doon. So most likely, no, buong bansa po ulit dapat ang maghanda para dito.
Ayaw nating manakot pero gusto natin maging handa mga kababayan natin. Again, Sir Junie, tama po, sa bandang Luzon, ano yan, Northern and Central Luzon.
As of now, yun yung sinasabi sa atin ng PAGASA, no? Pero again, hindi pa natin alam kung maaaring magbago ito, no? Kung bumaba ng konti, no? O kung tumaas man ito. Pero with the 900 kilometers, eh kasabay na po talaga dito yung Visayas, no? And even some parts of Mindanao, no? Yung dapat maghanda para sa bagyong ito. At meron lang po tayong 3 araw para maghanda para dito.
Marami pong salamat sa inyong oras, OCD spokesperson Junie Castillo.